Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo ang mga video na aking pinagsama-sama na napakagandang tanawin dito sa Taiwan guys. Sana magustuhan nyo ang video ito. Pag napanood nyo ang video ito, para na rin kayo nakapasyal dito sa Taiwan. Yan po ang ilan sa mga magagandang tanawin na pasyalan po dito sa Taiwan. So panoorin niyo po ang video ito, and sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo and paki-click niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. Sana magustuhan niyo po ang video ito. Watch this!
Chiang Kai-shek.
Eto guys ang Chiang Kai-shek. Ayan, maraming mga Pilipino ang nakapunta na sa lugar na ito. Isa sa pinakamagandang lugar na puntahan, pasyalan dito sa Taiwan. Dito lang po ito sa Taipei. Malapit lang siya sa 101.
Shifen Old Lantern Festival.
Ito naman guys sa Shifen Old Lantern Festival. Dito guys yung magpapalipad ka ng lobo at ikaw ay magwi-wish. Marami na daw ditong natupad ang kanilang mga wishes. Kaya eto guys, madalas din itong puntahan ng mga Pilipino na nakikita ko kahit mga artista guys, nagpupuntahan sila dito. Napakaganda nitong lugar na to pag napuntahan nyo guys.
Shifen Waterfalls.
Eto naman guys ay Shifen Waterfalls. Ayan, napakaganda rin ng lugar na ito guys. Hindi ko na ilibot yung aking video, pero marami akong video dito guys, napakahaba lang noon. At na-upload ko na rin yun sa aking dating ano sa nai-upload ko na rin yung mga video nito guys. Kaya etong video ito ay short lang ito guys, na makikita nyo dito sa pinakang center ng Shifen Waterfalls. Napakaganda guys itong pasyalan. Ayan, di ba? Ang ganda ng ano ng tubig guys. Pag nakapunta kayo dito at saka yung paligid, mga punong kahoy, ayan, maaaliw kayo. Sobrang ganda, promise. Kaya puntahan nyo na to guys.
Taipei 101 Tower.
Ito naman guys ang 101 Tower. Ayan. Umakyat kami dito sa 89 floor. Kaya itong natatanaw nyo na ito guys, ano yung overlooking. Lahat makikita nyo pag nandito kayo sa taas. Mga bundok na yan, mga mountain. Buong Ano ng Taipei guys, kitang-kita dito pag nakapunta kayo dito. At yung tingin nyo sa baba, napakaliit yung mga building, mga sasakyan, parang langgam lang guys, promise, ang ganda dito. Eto yung ano guys, salamin siya. Una, natakot ako dito tumuntong, <laughs> pero na-try ko siya. Maganda naman siya guys, sa una lang nakakatakot. Eto yung pinakang tower guys. So, o, di ba? Maraming mga Pilipino ang nagpupunta rin dito guys. Kaya napakagandang tanawin, napakagandang pasyalan dito sa Taiwan guys.
Longshan Temple.
Eto naman guys, yung Longshan Temple. Etong Longshan Temple na ito guys, ay may history ito guys. Kasi 300 years na daw ito mahigit guys. 'Di ba? Napakaganda at ano pa siya guys, napakatibay ng temple na ito. Maganda siya pag nasa loob kayo guys, makikita nyo yung pagkayari.
Picture tayo doon.
Kaya naman napakatagal na niya guys.
Yehliu Geopark.
At eto na nga guys, andito na tayo sa Yehliu Geopark.
Di ba pag nag-sunblock naman yung may nilalagay lang, pag wala okay lang naman?
Ayan, ito ang isa sa pinakamagandang tanawin na pasyalan din dito sa Taiwan guys.
Ala, wala akong sunblock.
Sobra. Ang ganda niya. Akala ko nung una, ang mga nakikita niyo yan ay pulang lupa guys, na lupa siya.
Wala rin akong sunblock.
Pero hindi siya lupa guys, para siyang simento. Parang ginawa talaga ng ating Panginoon na, ayan, amazing. Sobra talaga guys. Magiging ano kayo dito, magugulat kayo pag napuntahan niyo ang lugar na to. At maano rin kayo guys, marirelax kayo kasi makikita nyo yung dagat, malamig siya, makikita nyo yung mga building, may mga bundok din guys. Ayan, at bumili nga kami ng aming mga souvenir ng Yehliu Geopark. Yun guys. So, di ba? Napakaganda at mag-i-enjoy kayo pag nakapunta kayo sa lugar na to. Kaya go na kayo guys!
Sun Moon Lake.
Eto naman guys, Sun Moon Lake. Napakalayo nito guys.
Ayan pala ang boat.
Ito ay dito sa Nantou, Taiwan. So, pinuntahan namin ito guys dahil kami ay nag-tour. Marami kami, isang bus kami na mga Pinoy dito sa Taiwan guys. Kaya narating ko ang lugar na ito. Napakaganda niya guys. Sobrang nakakaaliw. Yung mga boat na yan guys, pwede kang sumakay dyan. May 1 hour, magbabayad ka lang.
Rainbow Bridge.
Ito naman guys ay ang Rainbow Bridge. Rainbow Bridge. <laughs> Bridge. Ano ba yan? Na ano tuloy ako. Ito yung pinakamahabang tulay guys. At hindi naman siya hanging bridge eh, kasi matibay siya guys. Kaya maganda rin itong puntahan guys. At napakalayo nga lang kasi ang nilakad namin ay halos naglakad kami guys na halos 1 hour bago kami nakarating dito sa sobrang layo at napakataas ng bundok guys. Pero pag nakarating naman kayo dito, sulit yung pagod nyo guys. Napakaganda ang tulay na ito. Sa una matatakot ka. Pero kapag ka nakatungtong ka na, nakita mo na yung mga kasama mong naglalakad na rin siya, maano ka na rin, nakakahilo lang siya. Huwag ka lang titingin sa baba guys kasi pag tumingin ka sa baba talaga mahihilo ka. Parang hinuhukay yung iyong <laughs> hinihila yung iyong bituka ba. Kaya yun, nakakatakot siya pero sa taas ka lang titingin at diretso ka lang, focus ka lang sa paglalakad. Huwag kang titingin sa baba kasi ganun ang ginawa ko guys. Sobra nakakatakot. Pero ang ganda, sobrang ganda guys. Sulit na sulit yung pagod namin dito sa aming pagpunta dito, sa aming pagtutor guys.
White Bridge.
Ito naman guys, yung White Bridge. Ayan. Ito guys ay malapit lang to sa malapit na to sa Taichung. Alam ko, malapit na to sa Taichung. Itong lugar na ito ay napakaganda rin guys. Itong hanging bridge na to, yan, medyo umuuga siya, medyo dumuduyan siya guys. Pero hindi naman siya masyadong mahaba, hindi katulad ng Rainbow Bridge na sobrang haba guys, talagang mahihilo ka. Dito naman guys, may iba ka pang pasyalan na pwede mong puntahan, hindi lang ito. At doon sa kabila, mamaya pupunta kami, pinuntahan din namin yung kabila nito eh, nung sa loob ng isang araw na aming pagtutor guys. Sobrang nag-enjoy kami kahit pagod at malayo nga yung biyahe, pero sulit naman guys kasi ayan, nakikita nyo ba yan? Eto, o, paakyat yan guys. Aakyat ka dyan sa taas.
Init?
Pag nandun ka na sa taas, makikita mo rin yung palibot guys. Yung buong ano ng lugar na ito, makikita mo siya. Maraming mga halaman, may mga bulaklak, yun, makikita mo dyan sa, at saka marami siyang ibon guys. Ayan. Umakyat ako dyan eh. <laughs> Kaya natuwa ako guys. Sobrang ganda. Eto yan, yung kaibigan ko. <laughs> Magkakasama kami. O, di ba? Ang ganda. Ang ganda ng mga pasyalan dito sa Taiwan.
Ha?
Kaya, go na kayo dito. Mag-tour na kayo kung sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas.
Oo nga, ang ganda nung overlooking eh.
Hindi kayo malulugi pag pumunta kayo dito sa pamamasyal guys. Promise, ang gaganda ng mga pasyalan dito sa Taiwan. Malalayo nga lang siya, pero kung iyon namang mapupuntahan, eh sulit naman at magre-relax ka, hindi ka manghihinayang sa gastos.
Beigan River. Beigan River.
Eto naman guys ay sa Bitan River. Ayan. Maganda rin itong pasyalan guys. Dito ito sa Xindian Station. Malapit lang ito guys sa Taipei. Napakaganda rin ito guys. Pwede ka rin sumakay sa mga boat na yan. Yung mga nakikita mong boat na yan. Ayan guys. Yan ay pwede mong sakyan 1 hour. Kung gusto mo ng 2 oras, yun yung babayaran mo. At iyan nga, oh, nag-enjoy kami dito kasi iyan, nag-model-model pa kami dito. Kasi nakikita niyo yung ganda nung, yung tulay na yun guys. Eto naman yung sa tulay. Ha, ano din to siya guys, parang hanging bridge din siya. Pag umakyat ka dyan, duduyan-duyan. Talagang duduyan-duyan siya guys. Pero maganda. At mayroon din dito guys na hiking. Pwede kang mag-hiking guys. Mayroon siyang hiking trail din siya guys. So yan, makikita niyo yung mga tanaw, yung baba na yan, napakaganda. At yung lake na yan guys, ayan yung ilog na.
Sky Starry Moon.
Eto naman guys sa Sky Starry Moon. Sky Starry Moon. Ayan, marami ditong hayop na makikita guys, mga animal. May mga maliliit pa yan, hindi ko na lang sinama sa video. Pero napakaganda ng lugar na to guys kasi kapag yung lulubog ang buwan, yung sunset guys dito, maganda siya. Lalo na kapag gabi, makikita mo yung mga ilaw-ilaw kasi may ano rin dito guys eh, may overlooking. Ito yung sa pinakang ano nila dito guys, may mga duyan siya guys dito, may mga duyan. Maraming klase ng ano dito eh. Maraming klase siya ng duyan guys. Ayan. Napakaganda ng lugar na ito. May restaurant din siya guys. Ayan. Ito yun oh, yung building na yan. Yan yung parang hotel siya. Tapos may restaurant. Parang resto ganon. Maganda ang ano, kaya lang medyo mahal nga yung pagkain. Kaya ang pinunta lang naman namin dito is pamamasyal guys. Pero nag-enjoy naman kami. So ayun guys, sana'y nagustuhan nyo ang video ito. Sa mga naipakita ko sa inyo, pag nagpunta kayo sa Taiwan, try nyong puntahan ang mga lugar na to. At siguradong mag-i-enjoy kayo kasi maiikot nyo ang Taiwan.
Taipei Zoo.
Ito naman guys sa Taipei Zoo. Ayan, ito naman ay Taipei Zoo. Malapit dito yon Maokong guys. Yung gondola ride, sumakay kami doon. Hindi ko na lang maipakita yung video guys kasi na-delete ko na yung video eh. Nahirapan ako maghanap kung saan ko hahanap, kung saan ko na-save.
Ximending.
Eto naman guys sa Ximending. Itong Ximending na ito guys, dito nyo makikita yung mga hotel. Karamihan na nagtotour dito ng mga Pilipino guys, dito sila nag-check-in.
The Red House.
Kaya marami ditong ano rin guys. Ito naman yung The Red House. Maganda ang loob nito guys. Marami kayong makikita dito at mga mabibili na mga remembrance guys.
Shabu Shabu.
At eto nga, nagutom kami guys, kaya kumain muna kami ng shabu-shabu. Ayan, shabu-shabu. Ayan guys, yan ang aming mga ano dito pagkain na gustong gusto namin pag nagde-day off kami.
So, ayan guys, kakain kami ng shabu-shabu.
Miramar Mall.
Eto naman guys, Miramar Mall. Itong Miramar Mall na to guys, malapit lang to sa lugar ng bahay ng aking employer. Ayan, dito to sa Neho.
Tara, baba na tayo.
Hi guys! Nandito kami sa Wego Mall. <laughs> Ayan, nag-window-window shopping na naman kami.
Ito, harap ka. Harap kami.
Window-window shopping.
Ang pangit natin.
<laughs> Nakakaingit lang mamili guys.
Baba na tayo.
Wala kaming pera.
Hi. Hi guys.
So yun guys. Thank you for watching. Bye!
Shilin Residence.
Ito yung Shilin. Dito yung guys yung may ano ng flower farm. Marami ka dito makikitang mga bulaklak. Iba't ibang klase ng bulaklak. At maganda rin itong pasyalan dito sa Taipei lang ito guys. Malapit lang ito sa Zhongshan, sa bilihan, tagpuan ng mga Pinoy dito sa Taiwan. Napakagandang lugar nito guys. Dito ka makakita maganda.
Lohas Park Cherry Blossom.
Ito naman guys, yung ano ng cherry blossom guys, dito sa Lohas Park. Ito guys ay nagbo-bloom siya kapag January, katapusan ng January or first week ng February hanggang April ito guys, ang bulaklak na ito. Ay napakaganda guys. Marami itong puno na ito ng cherry blossom. At kapag ka bloom na bloom na siya, mas maganda siya. Marami rin na nagpupuntahan dito, lalo na kapag talagang season ng cherry blossom guys. Kasi itong lugar na to ay malapit lang sa amin. Itong lugar na ito guys, kapag napuntahan nyo to, para kayong nakarating ng New Zealand. Kasi ang dami dito ano talaga guys, puro grass talaga siya na green na green siya. At mayroon din siyang hiking trail na pwede kayo dong umakyat. At marami din, may mga ano rin dito guys, may mga animal din. At dun sa pinakang visiting ano niya guys, house, makikita nyo dun ang mga nilalaman.
So yun guys, natapos na po ang video ito. Sana nagustuhan ninyo. At sana suportahan nyo pa rin po ang mga susunod ko pang mga video. See you on my next vlog. Thank you for watching everyone. God bless us all. Bye. Love you all. Thank you for watching.
Subscribe.